Bawas unit. Origo RCR, encumbered as CR. 12,000. Ito, Jet 100. Ako first owner. 7.5. Ito, KMX 125. 10,000. Ito, KMX 125 din. Ako first owner, 20,000. Ito, ako din first owner na ito. Pwede na sa ano, 12. Ito, Origo RCR. May plaka. Pwede na sa ano to, 7,000. Tapos ito, CR lang papel. May makina yan, nakabaklas lang. Pwede na sa 3,000 yan. Yan lang, PM na lang kayo, boss.